Number ten. Higanteng mabuhok na laman. Isang kakaibang pangyayari ang naganap sa Pilipinas nang matagpuan ng mga lokal ang isang kakaibang nilalang na inanod sa dalampasigan. Tinatayang mahaba ng halos twenty feet ang nilalang na ito at balot ng makapal na buhok, dahilan upang marami ang magtaka kung ito ba ay isang balyena, isang sea cow, o isang hindi pa nadidiskubring uri ng hayop. Ang kakaibang anyo nito ay nagbigay ng pangamba at pagtataka sa mga residente na nakakita mismo sa natuklasan. Habang ito ay patuloy na pinag-uusapan, marami ang nagbigay ng kani-kanilang palagay. Ang ilan ay naniniwala na epekto ito ng pagbabago sa kalikasan, samantalang may nagsasabing maaaring isa itong hindi pangkaraniwang nilalang na napadpad lamang. Ang matinding amoy at hitsura nito ay nagpatindi pa sa misteryo. Hanggang ngayon, nananatili itong palaisipan kung anong nilalang talaga ang lumitaw sa baybayin. Number nine. Tumakbong anino sa ilog. Sa isang simpleng pangingisda ng magkakaibigan sa Pilipinas, isang nakakakilabot na pangyayari ang hindi inaasahang nakunan sa kamera. Habang sila'y abala sa kanilang pagtawa at kwentuhan, isang madilim na figura ang bigla na lamang dumaan sa kanilang likuran at tumawid sa ilog. Hindi ito napansin ng grupo sa mismong oras na iyon, subalit ng kanilang panoorin ang video, agad silang nakaramdam ng kilabot sa kanilang natuklasan. Mabilis na kumalat sa social media ang nasabing video at marami ang nagpahayag ng kanilang sariling interpretasyon. May nagsasabing isa itong multo, habang ang iba na may naniniwala na isa itong masamang espiritu. Ang ilan ay tinawag pa itong isang shapeshifter, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring tiyak na kasagutan. Anuman ang tunay na pinagmulan, malinaw na ang pangyayaring ito ay nagbigay ng matinding takot at usap-usapan sa mga nakasaksi sa video. Number eight. Bisiro na may mukha ng tao. Isang nakamamanghang pangyayari ang yumanig sa Argentina nang ipanganak ang isang guya na tila mayroong mukha ng tao. Ang mga mata, ilong at bibig nito ay kahawig ng tao, dahilan upang marami ang mabigla at magtanong kung paano ito posible. Ayon sa mga veterinaryo, maaaring dulot ito ng genetic mutation na hindi karaniwan, ngunit hindi pa rin maipaliwanag ng buong buo kung paano naging ganoon ang anyo ng hayop. Ang naturang insidente ay mabilis na naging sentro ng usap-usapan sa kanilang komunidad. Hindi rin napigilan ng social media na palakihin ang usaping ito. May mga taong nagsasabing ito'y isang masamang pahiwatig, habang ang iba nama'y naniniwala na ito ay tanda ng himala.
May mga dalubhasa ring nanawagan na huwag gawing katatakutan ang naturang nilalang, sapagkat isa lamang itong bunga ng likas na pagbabago sa kalikasan. Gayunman, ang kakaibang anyo ng guya ay nananatiling palaisipan at patuloy na pinag-uusapan ng maraming tao. Number seven. Lumilipad na isda. Sa Pilipinas, nakuna ng video ang isang hindi pangkaraniwang kaganapan sa dagat kung saan ang mga isda ay tila biglang lumulutang at sabay-sabay na lumilipad sa ibabaw ng tubig. Nagulat ang mga nakasaksi dahil mistulang hindi natural ang kilos ng mga ito. Ang kakaibang eksenang ito ay agad na naging tampulan ng atensyon, lalo na at bihira lamang masaksihan ang ganitong pag-uugali ng mga isda. Maraming haka-haka ang lumabas matapos kumalat ang video. Ang ilan ay naniniwalang ito'y sanhi ng matinding pagbabago sa klima at tubig dagat, habang may mga nagsasabing ito'y senyales ng nalalapit na sakuna. Mayroon ding mga nagsabi na baka may mas malaking nilalang sa ilalim ng dagat na siyang dahilan ng kakaibang pag-uugali ng mga isda. Hanggang ngayon, nananatili pa ring misteryo kung ano ang tunay na sanhi ng lumilipad na mga isdang ito. Number six. Paikot na liwanag. Isang kakaibang pangyayari ang namataan ng ilang tao kung saan isang maliwanag na anyo ang tila paikot-ikot sa himpapawid. Ang hugis nito ay hindi pangkaraniwan, parang umiikot na bilog na may kakaibang kislap. Maraming nakasaksi ang nagulat at nagtanong kung ito ba'y gawa ng tao, isang natural na penomenon o maaaring tanda ng hindi pa nalalaman na bagay. Ang kakaibang liwanag na ito ay mabilis na kumalat sa internet at nagbunsod ng sari-saring kuro-kuro. Iba-iba ang naging opinyon ng mga nakakita sa kakaibang liwanag. Ang ilan ay naniniwala na ito ay gawa ng advanced na teknolohiya, habang ang iba naman ay nag-isip na baka isa itong uri ng meteorological event. May nagsabi ring maaaring ito'y simpleng optical illusion lamang. Gayunman, nanatiling palaisipan ang tunay na pinagmulan ng liwanag at hindi maikakaila na nagdala ito ng takot at pagkamangha sa mga taong nakasaksi. Number five. Sanggol na Dragon. Isang nakamamanghang balita mula sa Morocco ang kumalat nang may matagpuang tila isang maliit na dragon. Ang katawan nito ay may mga pakpak at tila may balot ng kaliskis na nagbigay impresyon na ito'y isang nilalang mula sa alamat.
Maraming nakakita ang nagulat dahil hindi karaniwang hayop ang kanilang nasaksihan. Dahil dito, naging mainit na paksa ito sa mga balita at social media. Habang patuloy ang usap-usapan, maraming paliwanag ang sinubukang ibigay ng mga eksperto. May nagsasabing maaaring isa itong hayop na nagkaroon ng kakaibang depekto, samantalang ang iba nama'y naniniwala na ito'y nilalang na hindi pa ganap na natutuklasan. May mga naniniwala ring ito ay peke lamang at gawa ng tao upang maakit ang pansin. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatili pa ring misteryo ang maliit na nilalang at patuloy na nagbibigay ng palaisipan sa marami. Number four. Kakaibang nilalang sa Taiwan. Isang nakakamanghang video ang lumabas mula sa Taiwan kung saan namataan ang tila kakaibang nilalang na gumagalaw sa gilid ng tubig. Ang itsura nito ay malayo sa mga karaniwang hayop na nakikita sa lugar, dahilan upang umani ito ng malaking atensyon mula sa publiko. Maraming tao ang nagtanong kung ito ba'y isang uri ng amphibian, isang nilalang na dagat o isang bagay na hindi pa natutuklasan. Habang pinag-aaralan ang video, marami ang nagsasabing maaaring ito'y isang halimaw na galing sa alamat, samantalang ang iba nama'y naniniwala na isa lamang itong hayop na nagkaroon ng kakaibang anyo. May ilan ding naniniwala na baka gawa lamang ito ng teknolohiya o isang prank upang makakuha ng atensyon online. Gayunman, hindi maitatangging nagbigay ito ng takot at pananabik sa mga taong nakapanood. Number three. Bihirang amphibian. Sa Europa, isang natatanging hayop ang nakunan na tinatawag na olm o human fish. Ito ay isang uri ng amphibian na naninirahan sa ilalim ng lupa at tubig, na may kakaibang anyo dahil maputi at halos walang mata. Sa kakaibang anyo nito, marami ang natakot at naiintriga dahil mistulang hindi ito karaniwang nilalang. Maraming siyentipiko ang nagsasabi na ito'y isang halimbawa ng kung paano nakakaapekto ang kapaligiran sa pagbabago ng isang nilalang. Habang may takot ang ilan, ang iba nama'y humanga sa hayop na ito dahil sa kakayahan nitong mabuhay sa matinding kondisyon. May kakayahan nitong mabuhay ng mahigit one hundred years. At nakapagbibigay ito ng ideya kung paano nakaangkop ang mga nilalang sa kanilang kapaligiran. Sa kabila ng takot na dulot ng itsura nito, malinaw na isa itong natatanging bahagi ng kalikasan na karapat-dapat bigyang pansin at proteksyon.
Number two, Alienoid na anino. Isang nakakagulat na video ang kumalat online kung saan makikita ang isang nilalang na tila may kakaibang anyo at hindi kahawig ng kahit anong kilalang hayop. Ang katawan nito ay tila mahaba at payat, may mga galaw na hindi pangkaraniwan, dahilan upang tawagin itong alienoid ng mga netizen. Ang mga nakapanood ng video ay agad na nagbigay ng kani-kanilang opinyon mula sa posibilidad na ito'y isang alien hanggang sa teoryang baka isa lamang itong kakaibang tao o hayop na natuklasan. Habang patuloy ang diskusyon, may ilan ding nagsabi na maaaring ito'y resulta lamang ng digital manipulation o editing. Gayunman, hindi maikakaila na ang kakaibang anyo ng nilalang ay nagdulot ng kaba at misteryo sa maraming manonood. Ito rin ay nagpaalala kung gaano karami pa ring bagay sa ating mundo ang nananatiling hindi natin lubusang nauunawaan. Number one. Kambing na may isang mata. Isang kakaibang hayop ang ipinanganak sa India na ikinagulat ng mga residente. Isang batang kambing ang lumabas na mayroong iisang mata lamang sa gitna ng noo. Dahil sa pambihirang anyo nito, agad itong naging sentro ng atensyon at pinag-usapan hindi lamang sa kanilang lugar, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Ang ilan ay nakaramdam ng takot, samantalang ang iba namay nakaramdam ng pagkahabag at pagtataka. Ipinaliwanag ng mga eksperto na ito ay isang uri ng congenital disorder na tinatawag na cyclopia. Bagamat bihira itong mangyari, hindi ito imposible sa mga hayop at maging sa tao. Sa kabila ng pagiging nakakatakot para sa ilan, nagsilbi rin itong paalala ng kakaibang anyo ng kalikasan at kung paano ito nakalilikha ng mga bagay na lampas sa ating karaniwang imahinasyon.